Good morning, guys. Dito tayo sa Manuyo 2 Bifom Lot 16. Ay, ano ba? Lot 16, ay Block 16, Lot 5, Manuyo 2 Bifom, Las Piñas. Ito yung bagong bukas ng JNT, dito tayo pinadala. Dito lang ang final. Pero ang alam ko, sa Bacoor tayo padadala. Sa bagong bukas nila sa Bacoor. Ito po yan, oh. Yan, bodega na yan. Kay Boss Chester po yan. Ayan, street ito. Maluwag dito. Ayan, oh. Ito yung mga ano rito sa kalsada lang. Dito po yan sa Las Piñas. Manuyo to Bifom, Las Piñas City. Lot 16, Block 5. Tama ba? Ito yan, oh. Ito tayo ngayon. Hindi natin alam kung padadala pa tayo sa Bacoor. Ito. Tayo pinadala ng JNT na bagong bukas. Ito po yan, oh, JNT, bagong bukas. Ayan, ayan, may maliit na nakaangat. Ito naman yung budigang ni boss, yung mabait kong amo. Budiga ni Boss Sister. Sister Chua. Ayan po. Malapit lang. Sa Kanaynay lang. Dito. Parang po. Good morning po sa lahat. Paki-like and share na lang po sa YouTube channel ko, Bicol TV Vlog. Marami po salamat sa inyo sa panonood nyo at God bless po sa lahat. Abangan po natin ang susunod na mga vlog natin sa YouTube channel natin. Ito po yung service natin na 12175 na Rusi. Tiyaga muna tayo sa Rusi, wala tayo pambili ng branded. Ayos naman, nasa paggamit na lang siguro. Ayan po. Oh. Sa muli po, good morning and thank you sa panonood. Marami pong salamat. God bless.